Iyak, poot, at pighati. Ito ang mga salitang naglalarawan sa kalagayan ng mga Meycauayeño noong panahon ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Sa gitna ng sigwa ng digmaan, may isang sundalong walang takot na lumaban para sa kanyang bayan.
At yan ay isa lamang sa mga bayani na nakipaglaban para sa ating kalayaan. Ngayon, bilang takdang aralin, humanap pa kayo ng lokal na bayani kagaya ni Ciriaco at atin itong iulat sa harapan ng inyong klase. Okay, class? Dismiss.
Contreras? Ah, si Ciriaco Contreras. Ito yung pinanood sa amin kanina. Yung limot na bayani. Teka, sino naman si Obacan? Ah, baka bayani rin siya. Sino si O Abacan? Wala. Sino ka nga ba talaga, Abacan? Siguro ako na lang maghahanap. Good afternoon po.
Good afternoon.
Ah, Abacan. Olimpio Abacan. Teniente Olimpio Abacan.
Noong ikaunang araw ng Enero, isang libo siyam na raan apatnapu't dalawa nang maganap ang labanan sa Pacheco Pass Bridge na mas kilala rin bilang Battle of Saluysoy.
Ito ay ang salungatan sa pagitan ng mga manakop na Hapon at mga Pilipinong sundalo. Ang Pacheco Pass Bridge ay isang mahalagang daanan sapagkat ito ang nag-uugnay sa bayan ng Meycauayan at Marilao. Sa pangunguna ni Mariano Exaltacion, ang labanan ay naging malagim para sa parehong panig. Bagamat kaunti ang kanilang hukbo, ipinakita ng mga Meycaueño ang matapang na pagharap sa mga manakop na Hapon. Sa kasamaang palad, natalo at naipasok ng mga Hapon ang lugar. Iniwan nilang sugatan, takot at puno ng malalim na karanasan ang Meycauayan. Dahil dito, umusbong ang isang sundalo na hindi nagdalawang isip na tumulong kahit sa kanyang edad. Siya ay si Tenyente Olimpio Abacan, isang bayaning sundalo na nagmula sa isang simpleng pamilya sa Meycauayan, Bulacan. Sa nayon ng Kalbaryo, noong ika-isa ng Agosto, isang libo siyam na raan dalawamput dalawa, ipinanganak ang ating bayani. Si Olimpio ay anak ni Melencio Lim Abacan at Esperanza Tibaya Rubio. Pangalawa sa sampung magkakapatid na Marcelino, Olimpio, Ursula, Julia, Isidro, Felisa, Silvino, Rosario, Eufrasio at Constancia. Ayon sa kapatid ni Abacan na si Felisa, si Impiong ay nag-aral sa Calvario Primary School mula una hanggang ikaapat na baitang. Sa Meycauayan Central School naman sa ikalima at ika-anim na baitang. Sa Meycauayan Institute naman siya nag-high school at pumasok ng P M A Baguio para makapagtapos ng kolehiyo.
Ako si Felisa Abacan Rivera. Kapatid ko si, B, si Olimpio. Mapag-alala sa mga kapatid at mabait.
Pakilala lang.
Wala siyang, nung nasa Baguio, palagi siyang, palagi niya kami kinakumusta. Ganun. Maalalahanin.
Taong isang libo siyam na raan apatnapu't isa, siya ay pumasok sa Philippine Military Academy. Dulot ng matagal na niyang kagustuhan at pagmamahal sa militar at ang pagkabalam ng mga klase dahil sa giyera ay sumapi siya sa kilusang gerilya upang makipaglaban sa mga Hapon. Si Impiong ay isa sa mga inaasahang magtatapos sa Philippine Military Academy, Class of nineteen forty-five. Ito ay isa sa mga pangarap ni Olimpio Abacan sapagkat bata pa lamang ay hilig niya na ang pagtulong sa kanyang kapwa.
Eh, yun siguro talaga ang hilig niyang ano eh, yung ganong mga sundalo, parang gano'n. Sundalo, maano sa mga military, gano'n.
Dahil sa kahirapan na dinanas ng Meycauayan, nagpamalas ng kanyang kagalingan sa paglaban si Tenyente Olimpio Abacan. Noong ikatlong araw ng Pebrero, isang libo siyam na raan apatnapu't lima, natamo ang ganap na kalayaan ng Meycauayan sa kamay ng mga gerilyang Pilipino. Kasama ang matatag na pamumuno ni Tenyente Abacan na naging Chief of Police sa taong ding iyon. Matapos ang digmaan, patuloy pa rin ang paglilingkod ng mga bayaning Meycauayeño sa kanilang bayan.
Teniente! Teniente Impiong!
Sino ka? At ano yung pakay?
Ako po si Pedro. Nabalitaan niyo na po ba na merong mga straggler sa may ipo?
Straggler?
Straggler?
Abay, halina tungo sa ipo.
Halina po.
Ipo.
Uh, isa ito sa mga estratehiyang napili o naisip ng uh, mga uh, Hapon, no, during those time. Yun ang kanilang pinaka last resort para mapagtagumpayan nila ang kanilang pananakop sa Bulacan, sa Central Luzon, sa sa sa, sa Kamaynilaan. Kaya naman isa sa mga gagawin nilang dahilan, uh, gagawin nila na, uh, na estratehiya ay lagyan ng lason ang dam para yung tubig na dadaloy sa sa kapatagan eh mamatay yung mga tao.
Mga Hapon! Tago! Sir! Yero! Tayo na dalawa natin kasama! Ah! Sundan natin sila!
Pumanaw sa pakikipaglaban si Impiong na hindi inalintana ang sarili. Patunay ito sa kanyang walang humpay na pag-ibig sa bayan.
Uh, saan lugar ba?
Saan lugar?
Sa, sa Bukid, sa Pires. Malakas ang loob noon eh. Matapang. May maglaban yata. Eh, umano doon. Ewan ko sino lang yung mga kasama siya eh.
So, Perez lang po yun.
Na, eh, kaya nang iniwi sa, ini, ini, ini sa amin. At tanda ko, nakakariton pa. Wala na. Anong petsa? At tanda ko eh, ano, February sixteen.
So isa-isahin natin ang detalye ng pagkamatay ni Olimpio Abacan ayon sa kanyang death certificate. So siya ay uh, namatay noong ikalabing-anim ng Pebrero sa Meycauayan, Bulacan. At ang dahilan ng kanyang pagkamatay ay gunshot wound. So ibig sabihin siya ay nabaril. Siya ay dalawampu't tatlong taong gulang noon na nakatira sa Calvario, Meycauayan, Bulacan. Sa mga inilibing sa araw na yon kasama si Olimpio Abacan, si Eligio Urian, si Tomas Ruiz, si Raimundo Montanel at si Laureano Mendoza. Si Olimpio ay inilibing sa simbahan o sa sementeryo ng simbahan ng Meycauayan. Sa katagalan siguro matapos na magkaroon ng bagong lote ng pamilya ay inilipat na rin yung bangkay o yung mga labi ni Olimpio mula sa Meycauayan Catholic Cemetery patungo dun sa katabing uh, Meycauayan Memorial Park sa May Zamora.
Ito na ata yung sinasabi sa akin ni Sir Robbie. Meycauayan Memorial Park.
Teniente Olimpio Abacan, nahanap ko na rin po ang puntod niyo. Salamat po sa serbisyo ninyo.
Sa bawat pagsusumikap ni Impiong ay unti-unting nadaraanan ang tulay tungo sa kasarinlan. Kung hindi napigilan ng hukbo ni Impiong ang plano ng mga Hapon na lagyan ng lason ang tubig sa Ipo Dam, ay mas magdadala ito ng kaguluhan na magmamarka sa kasaysayan ng ating bansa.
Ngayong nalalapit na ang kanyang ikaisandaan at isang kaarawan, ang alaala ni Teniente Olimpio Abacan ay hindi dapat kailanman malilimutan. Kahit na ngayon ay wala na si Impiong, ang alaala ng kanyang kabayanihan ay manatiling buhay. Siya ay patuloy na magsisilbing inspirasyon sa mga susunod na henerasyon at ang kanyang ngalan ay magliyab ng apoy ng katapangan at pagmamahal sa bayan. Ating ipagpatuloy ang kanyang mga hakbang, ang hakbang ng magiting.
Salamat po, Teniente Olimpio Abacan.
Sa bawat pagwawaksi ng araw, ang kabayanihan at ang serbisyo na kanilang ipinahayag sa ating bayan ay hindi dapat kailanman makalimutan. Sa huli, ang sakripisyo ng ating mga bayaning tulad ni Impiong ay magiging inspirasyon sa bawat Bulakenyo na ipagpatuloy ang pagmamahal, paglilingkod sa bayan at ang hakbang ng magiting.